Nakadani sa atensyon, ilabina sa mga taga-Katarma Northern Samar ang post sa usa ka netizen. Matod sa uploader, nagdaob siya og sagbot haduol sa sports center sa New Road sa Barangay Tawayan. Sa pakighinabi ni Ortego, kang konsihal Dan Tonog Balading, nga pasado alasay sa gabi ini atong March 26 nahitabo ang ang insidente. Giangkon sa daycare teacher nga first time patunay ang gihimo. Ug wala matud pa siyang nakitaan lahi sa Hulagway. Apan sa dihang iyang gitanaw din hinanian na bantayan nga daw adunay tao nga naapil sa nakuhaan o Hulagway. Dihang gipakita namo sa usa ka expert ang mga Hulagway kani ang iyang taobserbahan. Uh, dili siya edited. Dili isad siya kuan ka tampered. Naajud siya parang para nako, naa siya ang tao kay akong gikuha ang photo, akong gibutang sa photos app app na software. Kung ako siyang hayagan, kay pareha siya sa pixel sa surroundings niya o nasa siya, reflection sa hayag. Then, ang kanang kanang hibla sa dahon, kanang dahon niya. Oh. Mga natabunan man sad siya. Oh, okay. Di wala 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 gi patong ang photo. wala, wala na insert.